Hello guys! Welcome back to my vlog. Ito ang dapat nating iwasan kung malapit tayo sa mga wild pigs. Huwag lumapit sa baboy ramo. Iiwas or ilayo ang ating mga alagang aso kung meron tayong mga kasamang alagang aso na maliliit. Huwag magpa-picture or huwag mag-video sa malapit. Kung malapit ang baboy ramo ay mas maigi na lang po na umiwas tayo sa daanan. Huwag gulatin ang baboy ramo. Huwag bigyan ng pagkain kasi bawal po yan. Kung may mga bitbit kang mga makain, mga chichirya or anuman po, huwag po nating bigyan ng pagkain ang mga baboy ramo kasi bawal po yan, guys. Kung ang hangad mo ay mag-video or mag-picture sa mga baboy ramo na lumalapit sa'yo, ay mas maigi na lang na picturan mo or videoan mo siya pag malayo siya sa'yo. Kasi huwag masyadong close. Kasi may tendency yan na aatake or aatakehin ka ng baboy ramo, guys. Kaya kung mag-picture ka or mag-video ka sa mga baboy ramo, doon ka sa malayo. Kung may dala-dala kang alaga, ilayo mo ang iyong mga alaga sa mga baboy ramo. Kasi guys, may tendency yan na aatake sila. Atakihin din nila yung mga maliliit na alaga. Katulad ng aso. Mga ganun po. Kaya umiwas na lang po or di kaya mas maigi na lang po na ilayo natin yung mga alaga natin. Thank you for watching!